Ayan na, isang mapagpalang araw po sa ating lahat. Bali, live lang po natin ulit yung mga medalyon na gamit ng ating kaibigan ni Bro Orlan. At may mga bagong dating po dito na mga mutya ng kalikasan. Ayan, napakaganda po. Napakaganda. Bali, simulan po natin dito sa isa na ito. Ayan. Ito po ay isang uri ng mutya sa pagong. Ayan. Hindi magpakita. Bali, ito po yung ano, yung ulo niya, tapos yung paa. Tapos ito naman yung kanyang buntot. Hindi siya magpakita ng ayos. Ayan. Ito po yung mutya sa pagong. Ayan. Ayan, kita na po yung ulo niya. Nakadikit sa ano. Ayan. Naging bato na. Ito po yung kanyang buntot. Bale, gaganda po ng mga bagong dating dito na mutya ng kalikasan. Ito po mutya sa pagong. Ayan, meron pa siyang buntot, no? Ayan. Mutya sa pagong, napakaganda po at marami na rin nakasubok na isang mga kaibigang antingero. Ayan. Isa sa magandang gamit ho, pangkalahatan. Ayan, mutya sa pagong. At ganun din po ito sa alimango. Alimango naging bato. Ayan, marami din pong dinadala. Maging lakas sa katawan, pangontra sa mga kulam barang, pangontra sa sakit. Ayan, medyo maganda po ang pananggalang nyo sa sakit dito. May sa lakas din po. Ayan. Sa may paniniwala lang po mga idol. Kasi po kahit anong bertud ng taglay ng gamit, kung wala namang paniniwala yung magtatangan ay sayang din po.
Ayan po, napakagaganda po niyan. Ayan. Mutya sa alimango, alimango naging bato. Tapos ito naman po yung sa pagong. Ayan o. Kitang kita yung kanyang ano, mukha at paa. Tapos ito yung kanyang buntot. Tapos ito naman po yung isa na sa pagong din. Ayan o. Ayan, ito yung dalawa niyang paa. At ito yung ulo. Medyo nilamo na siya ng pagkaposil kaya hindi na umultaw yung ano, yung hindi na maklaro yung kanyang muka. Pero yung buntot, ayan, klarong klaro pa. Ayan. Ayan. Ito medyo klaro itong isa na to. Ayan. Medyo makisig-kisig. Ayan, shoutout po sa mga nakatambay at tayo po ay mag quick live lang. Boss Reynaldo, mapagpalang araw po. Sir Pet Siban, ayan, mapagpalang araw po sa inyo. At meron din po tayo ditong dalawang uri ng batong kalog. Ayan. Ayan. Medyo maganda rin po ang pagkakagalog nito. Kalat po siya. Tapos maliit lang. Tapos ito naman, ayan, nakailang pokpok na dito. Talagang hindi mabasag-basag. Ito yung isa sa matigas na batong kalog. Ito naman yung kulay brown. Ayan. Magaganda rin po yan. Magaganda rin po ang mga batong kalog. Ay mga pananggalang na rin po yan. Protection sa kulam barang at may pang-protection na rin po sa katawan. Ayan. Tapos ito naman po yung kabibi. Ayan, kabibi lampasan. Ayan, kung mapapansin niyo po. Lampas po siya. Ayan. Ayan, lumampas. Napakaganda po ng mga talagang gawang kalikasan. Ayan o. Kung tawagin ay kabibing tapol, kulay pula. Ayan, isa rin po magandang kagamitan at marami din pong dinadala. Ayan. At meron din pong ano, ito o isang uri ng suso. Ayan. Pati balat bato na rin po. Ayan, sobrang tigas na. Pati balat. Marami din pong dinadala ito, halos pangkalahatan na. Tapos ito po, ayan o. Napakaganda po talaga ng gawang kalikasan. Para po talaga siyang ano, kuko. Ayan o. Para siyang kuko. Napakaganda oh.
Ayan. Hindi po yan dinikit. Talagang gawang kalikasan po yan mga idol. Napakaganda po niyan. Ayan. At ito naman po yung mga medalyon na nilive natin kahapon. Bali na ipaliwanag ko na po kung ano po mga taglay nito. Ayan. Tayo po ay mag-out na sa mga magnanais po, direct PM lang po kayo. At nag-quick live lang po tayo, may lalakarin pa po tayo. Kaya maraming maraming salamat po sa lahat ng tumambay. God bless po sa inyong lahat.